Charlie Dizon nakipagbonding kay Inola Miti, anak ni Carlo Aquino. Ngayong Pasko, si Charlie Dizon ay nagbahagi ng mga sweet na sandali ng kanyang holiday season kasama ang asawa niyang si Carlo Aquino at anak nitong si Inola Miti mula sa dating relasyon kay Trina Candaza. Ibinahagi ni Charlie ang mga masayang larawan nila sa Instagram. Ipinakita ang magaan at masayang holiday vibes ng kanilang pamilya. Sa mga larawan, makikita ang malapit na relasyon nila ni Mitty, kaya naman binigyan ito ng papuri ng mga netizen. Sinamahan pa ng caption ni Charlie na, It's the most wonderful time of the year, na swak na swak sa kasiyahan at Christmas spirit na ipinakita niya. Ang kanilang mga larawan ay nagpapakita ng tamis ng kanilang pagdiriwang ng Pasko. Paano kaya nakakatulong ang mga ganitong sandali para mapalalim ang relasyon ng isang blended family? Maraming followers ang nagbigay ng papuri kay Charlie bilang isang mabait at maalaga na stepmom kay Isang netizen ang nagsabi, Ah Charlie, you're such a kind and loving stepmom to me Habang ang iba naman ay nagsabi ng, Oh you are very kind and pretty. Malinaw na pinuri ng mga tao si Charlie, hindi lamang dahil sa kanyang kagandahan, hindi dahil sa pagmamahal na ipinapakita niya kay Miti. Ang mga komento ay nagpatunay na natutunan ng maraming tao na mahalin ng buo ang mga stepchildren tulad ng tunay na anak. Paano natin mapapalakas ang ugnayan ng mga stepmom at stepchildren sa mga blended family? Habang patuloy ang pagbabahagi ng mga larawan ni Charlie sa social media, naging mas maliwanag ang magandang relasyon nila ni Miti. Nakita ng mga fans kung paano lumalim ang kanilang ugnayan sa holiday season. Ang pagmamahal at suporta na ipinapakita nila sa isa't isa ay talagang nakaka-inspire. Ang kanilang pagdiriwang ay isang magandang halimbawa kung paano pwedeng magtagumpay ang mga blended family. Sa mga larawan nilang puno ng kasiyahan, kitang-kita ang unti-unting lumalalim nilang samahan. Ano sa tingin mo ang kailangan para magtagumpay ang isang blended family? Hindi rin nakaligtas sa mga mata ng fans ang masayang pagsasama ni na Charlie at Carlo at kung paano nila tinanggap timiti bilang bahagi ng kanilang pamilya. Ipinakita ng mag-asawa na posible ang isang masaya at harmoniyosong relasyon, kahit na may mga anak mula sa ibang relasyon. Ang kanilang pamilya ay isang magandang halimbawa ng pagkakaroon ng respeto at pagmamahal sa bawat isa. Sa gitna ng mga pagsubok, napatunayan nila na love, patience at communication ang susi sa isang matibay na pamilya, niniwala ka ba na sapat na ang pagmamahal para magtagumpay ang isang blended family? Isa sa mga pinakapansin-pansin sa mga larawan ni Charlie at Mitty ay ang kagalakan na makikita sa kanilang mga mukha. Kitang-kita ang mga sandali ng saya at pagmamahalan sa bawat larawan. Sa mga sandaling ito, naipakita na ang isang stepmom ay kayang magbigay ng kasing init ng pagmamahal tulad ng isang biological mom. Ang kanilang mga larawan ay puno ng tawa, pagmamahal, at ang kagandahan ng pagiging magkasama bilang pamilya. Paano kaya natin mahihikayat ang mga pamilya na magkaisa at magbunding sa mga ganitong okasyon? Pagmamahal ni Charlie kay Miti ay isang patunay na hindi kailangang magkapareho ng dugo para magtagumpay ang isang pamilya. Ipinakita ni Charlie na ang unconditional love ay isa sa mga susi sa pagtataguyod ng matibay na ugnayan sa pamilya. Lahat ng magulang, kahit stepmom o biological mom, ay may kakayahang magbigay ng pagmamahal at pangunawa sa mga anak.